Ayun, ngayon ay magbabalik tayo sa ating mga vlog na yung mga travel, travel, chill, chill lang na aesthetic. Pero ito, may sorpresa ako para sa inyo. Kasi kasama ko ngayon si... <laughs> Magpakilala ka, pre, sa ating mga audience.
Ay po, ako nga po pala si Yosnib, ang pambansang Kuya JM, Kuya Vincent.
Sana ay mag-enjoy kayo sa panonood ng video na to sa aking muling pagbabalik. Sa mga hindi pala nakakaalam, I have great news kasi hindi ko kayo na-update pero nung paglabas ko ng bahay, tulong ng aking mga mamahal na kapamilya, ay nakabili ako ng sarili kong sasakyan. So I'm driving now pauwi ng Pampanga. Punta muna kami sa bangko kasi last day na ng kuhaan ng sweldo. Sayang naman, di ba? May panggastos sa Baguio. So talaga Merry Christmas na, Soy. Masyado kasi.
Merry, Merry Christmas, Christmas.
<laughs> So ayan, let's go. Ang feeling na papunta ka ngayon sa Pampanga at pupunta ka ng Baguio ngayon, Soy?
Nalulungkot ako. Masaya akong pupunta akong Baguio. Nalulungkot ako na wala yung mic ko eh.
<laughs> Bakit saan napunta yung mic mo?
Ewan ko, may sariling pata eh.
<laughs>
Gamit-gamit ko pa yung kanina. Paglagay ko dito, pag wala na. Bakit ngayon pa nawala? Ngayon nga lang ginamit, nawala pa. Uy. Ano, nagkaka-aberya pa. Ayaw pa tayong paalisin, hindi.
Nandito kami ngayon sa bahay sa Pampanga. Anong masasabi mo at nakaamoy ka ng hangin Pampanga, pare koy?
Yes. Para lang akong nasa sa London.
<laughs> Kakain muna kami. Tapos, yun, kukunin namin sa sasakyan. Tapos diretso na kami ng Baguio.
Di ba? Ang saya.
Diretso na kami ng Baguio.
<laughs>
Hi, Kiro! Hi, Kiro Mochi! Grabe ang ulam namin ngayon. Oh, yes, sir! Shrimp! Dito na tayo sa may bandang La Union. Oo. At makikita mo napakaganda ng mga tanawin dito. Oh. Kala ko last day of work ko na kahapon. Yun pala, may stress pa ako sa posting ngayong araw. Ano nyo naman yung view, oh. Oh, damn. Woo. Time check. 5:48 na. Dito na kami sa Baguio. Kita nyo naman, madilim-dilim na at nilalamig na. Change outfit na yung idol ko.
What up, what up, what up?
<laughs> Idol! Change outfit siya!
<laughs> Putik, ang lamig.
Mamaya na kami pupunta sa town proper pag magdi-dinner na mga 7. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung kakainin namin. Masarap daw pagkain dun eh. Pero ang masarap talaga dito ay yung lamig. Whew.
Ayun, dito na kami sa ano, sa Airbnb, sa condo. Room tour, gusto niyo room tour? Room tour ba, Soy? Room tour. Alam ko, try namin mag night market tonight. Kasi sa mga susunod na gabi, hindi na kami aalis. Dahil nga, gusto ko lang talaga magpahinga dahil holiday season and pahinga muna sa trabaho. Pupunta kami ng night market na maglalakad lang. Titingin-tingin lang kami ng sightings lang ba?
Pwedeng mahablot. Ay, mahablot.
Habang naglalakad ako, kinabahan ako kasi may nakita ko logo eh. <laughs> Grabe! Kinabahan talaga ako, guys. May killer clown pa dun. Pero grabe, ang lamig dito, guys. Sobrang lamig pero pinapawisan ako. <laughs> Grabe yung view, ang ganda. City Light sa Baguio. Panira lang yung mga ano, kable. <laughs> Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Kakatapos lang namin kumain at ngayon nandito kami sa may parking kasi ang ganda ng view at ang ganda din ng lighting. Tignan nyo yung ulap dito sa Baguio. Blue na blue eh. Kuya Binsoy! <laughs> Sasayaw muna yung dancer, guys. Pogi ah. Hey! Yun yung tinuro kong sayaw sa kanya kanina. Medyo hindi niya pa nakukuha dahil nga pang professional na dancer lang yun. Kaya nga pinapractice niya, apprentice ko siya. Shoutout kila kuya para ako nanonood ng live basketball dito <laughs> sa balcony. Ayun guys, andito na kami sa gym at mag-workout muna kami. And syempre, ang tagal-tagal ko na din hindi nakapag-workout dahil sa busy schedule. Ngayong araw, yung unang workout natin ngayong, ay hindi naman ngayong December kasi napag-workout naman ako konti-konti. Pero parang ngayong araw mag-start yung consistency ulit na pag-workout natin. So, tara, tara, tara! Gawin na natin to! Kasi I'm all pumped up! I'm ready for you, 2025! <laughs> Ito, oh, awit, grabe. May kasamang camera. <laughs> Okay guys, tapos na ang workout sesh natin. And akyat na ako para maligo at kumain. Dahil yun talaga ang purpose is para mag-bulk up. Di pa ako nakabili ng protein shake ko eh, pero sa 2025, abangan nyo ang transformation. Yes sir!